Rainier, pag-usapan naman natin, no? Siyempre, aside sa pagiging artista, eh, yung mag-grind ka rin sa ibang mga bagay. So, kwentuhan mo kami, kailan nagsimula to, kailan mo naisip?
Yes.
Kasi napakaganda nung ginawa mong structure sa iyong career eh.
<clears throat> Ano ba? Hindi kasi ano, eh, nung medyo ano, nung ano na ako, lumaylo na ako sa ano, sa showbiz, ang dami kong ano dinaanan ng mga ano, nag mga business-business din ako.
Mm. Mm. Mm.
Pero ayun nga, yung mga business ko, mga siyempre ano, tumatagal mga ilang months lang tapos siyempre di naman talaga nagiging ano, successful, eh.
Oh. Correct.
Tas oo.
Hindi naman agad unang sabak mo, milyonaryo ka <laughs> kaagad. Parang gano'n, no?
Oo. Ang dami kong mga binenta, mga yung mga oo, ang dami kong mga ano, binenta kung ano-ano.
Pinasok. Mm.
Tapos nag-manager pa ako ng isang ano, ng isang insurance company.
Oh, nag-corporate ka.
Yes, oo.
Grabe, oo.
Nag-ano try ako.
Oo.
Tapos, di yun na, kaya hindi rin ako masyadong nag-ano dun, pursue dun kasi nga may ano dumating na parang ano siya, eh, para siyang stage play din pero pang mga bata.
Ayun, oo, educational 'to.
Ano siya oo, educational siya, kiddie show siya.
Ayan, oo. Mm.
So yun yung recent na ano ginagawa ko, 'yan. Sa mga ano kami, bale, pinupunta namin mga province.
Mm.
Kung saan may ano, kung saan may mga nakukuhang ano, market. So yun ang ano pinupuntahan namin.
Okey.
And plus, yun, ako ang COO ng Tres Chic Luxury Regional. So yun, oo.
Grabe, 'di ba? Oo. So paano mo na-achieve 'yon, Rainier? Dahil siyempre hindi rin basta-basta na kumbaga mapuntahan mo o mapagkatiwalaan ka din ng mga taong kasama mo sa ngayon.
Oo.
Like for example, itong sa mga schools, papaano sila dumami na nagugulat ka na lang, napupuno na yung schedule mo because dami na nag-reach out sa inyo?
Hindi, kasi actually kasi meron kaming marketer.
Mm.
Parang ako kasi ang pinakalabas ko dun is parang guest artist ako doon, oo.
Ayan, okey.
So ngayon, siyempre yung mga ano, marketer namin yung punta sa mga province para mag-market nung ano, pinaka-show namin. So yun, so okey naman, masaya naman yung mga bata, nagiging ano naman, successful naman lahat ng mga ano, shows namin. So yun, oo.
Ayun ang maganda diyan, oo. So papaano yung pagtanggap? Dahil siyempre pagpunta mo dun, malamang sa malamang yung mga teachers nila, batchmates din natin. So ano <laughs> kilabot ng mga faculty.
Mga teachers talaga nila.
<laughs>
Yung mga bata, "Sino 'to?"
Oo. Oo.
Kasi mga ano, eh, mga 4, mga 5.
Oo. Wala pa, wala pa sila noon, wala pa sila noon, correct, oo.
Wala, eh, siyempre ang ano, gusto nila yung mga mascot, yung mga gano'n, eh. Pero yung mga teacher, "Uy, idol ko 'to dati, eh."
<laughs> Ayan na. <laughs>
Yung mga gano'n, ayun.
Oo, ang sarap sa feeling, di ba?
Oo naman, oo naman, oo.
Talaga naman, 'no?